So, what's up mga keepers? Yan, kakauwi lang natin galing OJT. Then, kinuha na natin sa office yung guppies natin. Yan, oh. Galing pa to na guppy na to. Ilalagay natin dyan yung kanyang FB. Yan, oh. Si JS Guppies. Yan. Kung mga gusto niya mag-order ng guppy, PM nyo siya mga bossing. Yan, marami yan available si GS. Hindi natin sirain tong packaging kasi kapag mag-ship tayo, magagamit pa natin to. Yan. Ano kaya ang guppy to? Dalawang strain, mga bossing. Ano, sobrang pawis pa natin. Unboxing tayo ngayon ng guppy natin. Bagong alaga na naman. Dagdag isda na naman. Yan, oh. Buksan natin. Yan, hindi natin ito sisirain kasi magagamit pa natin to. Hindi nadadali ah. Ano? Natin ito sisirain na lagayan na to kasi magagamit pa natin to kapag mag-ship tayo. Sayang naman kung itapon natin, di ba? Makakatipid tayo. Yan, dito natin. Sa Gedli. Yan, oh. Grabe mag-packaging si Bossing, oh, solid. May insulation pa. Yan, oh. Grabe, solid mag-packaging. Dalawang bubble wrap, tapos tatayo natin. Grabe mag-packaging si Idol. Uy. Hindi natin to lalahatin yan. Kalahati lang. Then dito. Ayos na to. Sa gilid lang tayo. Yun, oh. Grabe. May karton pa ah. Insulation tapos karton pa, solid ah. Yun, oh. Kinarton niya pa. Ganyan mag-packaging. Solid. Yung sa atin, tinapperware lang natin yung kasap nito. Packing lang natin. Medyo matigas kasi ito eh, na bubble wrap. Kaya medyo hatakin lang natin ng konti. Yan, nakuha na natin. Ano. So natin. Ito.
Nakakarton pa. Kunin natin sa karton. Pawis na tayo. Sobrang init pa naman. Solid yung packaging ah. Ano kaya ang strain to? Dalawang strain ng gapi to. Yung mga nag-comment, walang nakahula mga bossing. Kaya dito. Yan. Medyo matigas. Nakita na natin. Yan. Napahirapan tayo ah. Yan. Kuha na natin. Ano kaya ang strain to? Yan. Full gold. Yan o. Full gold gullwing fins. Fins yan. And ito. Wala. Walang laman. Pangpuno lang ata yan. Ah, mayroon. Ito pa pala oh. Female pa. Di natin nakita yan oh. Ito nyo ba? Full gold. Ang init kasi. Then ito yun naman yung tuxedo short body. Yan oh. Dalawa. Kuha tayo ng mga magandang isda. Ito yung full gold na non-ribbon. Yan. Ito yung kanyang ito yun oh. Yan. Kanyang sticker. May pa-sticker si Bossing.
Kaya, kaya lang ko yung 20.
Ito naman yung full gold na ribbon. Yan oh. Na male. Kuha tayo ng gullwing. Yan yung female natin. May non-ribbon naman tayo yan oh. Na
Kuya,
ning tira. Ito. Full gold.
ito sa bag ma.
Ito naman yung tuxedo short body. Yan oh. Tuxedo short body. Ribbon. Yan. Ribbon. Pinsi.
Dali lang, boy.
Yan.
Ito naman yung non-ribbon. Yan, dalawang trio na, ay isang trio ng tuxedo short body tapos 2 pairs ng full gold yung bagong dating natin mga bossing. Yan, pakita natin yung mga dumating sa atin. Ayan, pakita natin. Ito yung mga dumating sa atin, oh. Yan. Ayan, ano pang hinintay natin, acclimate na natin to. Yan, acclimate na natin. Yung full gold natin, dito natin yung lalagay. Yan. Yung full gold. Yan, oh. Natin. Acclimate natin 30 minutes, tapos balikan na lang natin ng 30 minutes. Yan. Update ko na lang kayo guys. So, di na natin na videohan kasi yan, di. Wala tayong tagahawak ng camera, kaya yan, oh. Acclimate natin ng 30 minutes yan. Gullwing ribbon na full gold. Yan, oh. May isang gullwing ribbon tayo na male tapos dalawang female. Then non-ribbon yung dalawang male para makasundot siya. Yan. Then ito naman sa baba yung tuxedo short body natin, yan, oh. Yan, tuxedo short body natin. Isang ribbon na tuxedo short body. Yan, oh. Yan. Mga hybrid natin, papadamihin natin. Ang tuxedo short. Yan, itong full gold, yan, oh. Maganda yan na full gold sa reptab natin. Kapag medyo madami na to, yan, oh. Pag medyo madami na, lipat na natin yan sa reptab natin. Yan yung mga papang papre-raffle natin kapag dumami to. Kaya abang-abang kayo mga keepers, yung mga solid supporter natin dyan. Ayan, kung nakabot kayo sa video to, baka naman pa-like and share, then pa share naman ang ating mga post sa ating mga group page. Then, yan, pa-follow na rin. Thank you guys. So, bagsak muna. Malman.